Hi, what's up guys? I would like to share sa lugar namin dahil dito, kahit hindi pa Pasko, ay Pasko na. Paano ko nasabi? Tignan mo ang video na panoorin mo yan at paggabi na. Yan, alright, kumukuti-kutitap yung mga ilaw. Alam mo ba kung ano yan? Panoorin mo ang video na to hanggang matapos para malaman mo kung ano yung kumukuti-kutitap sa gabi. Yan, sinasabi ko sa inyo, hindi pa Pasko sa amin, pero diyan sa ilaw nakikita niyo Pasko na. At saka no need na na magkukunik ka pa sa kuryente. So paggabi, umiilaw talaga yan dahil yan yung mga solar lights, di ba? Happy. Oh, di ba? Kita nyo, wala nang need ng pailaw ng i-connect mo sa kuryente. Dito ka na lang <laughs> sa amin, may ilaw na paggabi. Yan yung mga umiilaw nung pinakita ko dyan sa inyo paggabi. Pero umaga yan. So yan yun. So lahat, just love, advance Merry Christmas and Happy New Year. Thank you so much for watching.